So today, ang gagawin po natin ngayon ay gagawa po tayo ng plum jam. Mga buto-buto. So ang gumawa po nito ay si Kirsty. Ito na yun po. Dapat i-cut ng half at ilagay sa stove ng low heat. So about 45 minutes po yung paggawa nito at ilagay po yung 1 kilo of sugar, white sugar po sa 6 at 7 kilogram na plum. So ito na po. Linagay na po ni ate yung white sugar. So dapat guys, i-mix nyo lang ng maigi para magkahalo yung plum at saka yung white sugar. At mga couple of minutes guys, lalabas yung sarili niyang juice. Ihahalo yan sa kanyang sariling sugar para manamis-namis yung ating jam. At lutong-luto talaga guys. So hindi nyo na dapat ano yan, ako kinuha yung ano, yung skin ng plum kasi ano yan, fiber, matutunaw lang yan dahil sa apoy. Ito na guys, mga about 25 minutes since we turn on the stove. I-mix nyo ng maigi, dahan-dahan lang para hindi kayo matalsikan. Ito na guys, na-dissolve na yung plum. So hindi na siya totally ano guys, prepared pa. So yun po yung mga jars niyan, yung paglalagyan natin. Dapat talaga tuyong-tuyo talaga before you put in the jar. So ito na, ready na guys. Ilagay na natin sa jar. Dahan-dahan lang kasi ang init niya talaga. Dapat talaga yung luto na yung jam, you have to leave for 15 to 20 minutes. Ipa-cool down muna bago ilagay sa container. Ito na guys. So you have to wipe the ano guys, yung neck sa jar bago takpan. So dapat i-reverse mo yung para dapat talaga close enough para yung walang air, para hindi po magka-air bubbles, para it takes a couple of years guys, or few <laughs> years, couple of years, like 2 to 3 years yung mga jam mo. So ready to eat na guys. Thank you for watching.